Ang hirap niyang ipagtanggol, mga kapatid. <laughs> Nahihirapan ako ipagtanggol. <laughs> Ay, nako. <laughs> Ay, nako, Bongget. <laughs> Ang hirap mo ipagtanggol. <laughs> Ah. Ay, ko. If I will remember my life, uh, since two thousand seven, inikot ko buong Pilipinas para mag-humanitarian, magbigay ng libreng salamin, libreng check-up, libreng wheelchair. Buong Pilipinas. Naaalala ko pa noon, two thousand thirteen, bumaha sa Pasay. Kaming dalawa ng tiyahin ko at saka yung mga anak